Ganyan nga, yung itsura ng cake.
Hmm, hindi ko alam yun.
Yung basta yung balaw, yung balaw na kulay pink, yung maliliit, ga, ano, ga kinang-kinang, shining, shimmering, ganun.
Hindi ko alam yun.
Sabihin mo kay teacher, teacher, pwede ba ang handa ko balaw? Ang, ang cake ko balaw?
Ayaw. Hindi ko makatalam, nakalimutan ko naman.
Ba't mo kakalimutan? Sabihin mo lang kay teacher.
Ang dadala mo kay ko teacher yung Barbie.
Barbie? Eh, hindi ako mahanda. Bala ka dyan pag Barbie.
Hindi ko alam paano.
Alam mo nga yun, yung balaw.
Hindi ko alam.
Yung kulay pink na maliliit.
Hindi ko nga alam.
Yung gakinang-kinang.
Yung Barbie lang yun na.
Mabango nga ni yun. Pag, pag binuksan mo nga ni isa, pag nagbukas ka ng lagayan, mabango. Mabango yung amoy.
Ang bata, amoy teacher.
Amoy medyas. <laughs> Hindi may amoy medyas. Mabango kaya yung balaw.
Ang ba ako amoy duhay.
Amoy duay. Alam mo yung balaw?
Oo.
Ano?
Kulay duhay.
Hmm, hindi mo man alam. Yun na lang yung imong handa.
Hmm.
Tapos cake mo balaw, no? Maganda kaya yun, aesthetic.
Hindi man yung aesthetic.
Ano yun?
Mangko.
Hmm, maganda nga yun.
Eh, hindi ko yung picture.
Sige na, malapit na yung birthday mo, yun na lang. Ma- mahanap akong balaw.
Ang ano, ang tig sabi ko kay teacher Barbie, di nakalimutan ko naman.
Barbie? Pangit ka kasi si Barbie.
Nakalimutan.
Tsaka hindi ka man kasi mukhang Barbie.
Nak, na, nakalimutan ko.
Hindi ka kasi mukhang Barbie.
Ko, ah, nakalimutan ko.
Bakit mo kakalimutan?
Hindi ko alam, Barbie lang nakakaon ko.
Hindi mo nakakain si Barbie. May Barbie ka dyan. O, nakakain mo ba?
Oo, Barbie na cake. Oo.
Hmm, hindi man nakakain yun.
Barbie na cake. Ano?
Barbie na cake, wala man Barbie na cake.
Nakalimutan ko lang ah.
Balaw, ikan, balaw.
Oh, kulay.
Kulay pink nga yung balaw.
Ano, mataba o payat? Ito?
O, ganyan, malaba, talagladay na mapayat.
Ayoko.
Ha?
Lagi.
Kasi marami yun.
Hmm.
Marami nga yun. Ibubudbud natin.
Color green?
Pag binudbud natin, ganun.
Hindi ko alam.
Gakinang-kinang. Ikan pati mga black-black.
Hindi ko alam nga.
Tapos pag inamoy mo mabango.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi ka pa nakakita ng balaw?
Hindi pa.
Nagkain ka na nga ni ning balaw.
Anong balaw? Hindi ko makikita yung balaw.
Hmm, ikan doon nga ni kaya titis ning balaw.
Egg.
Hindi ah. Iba man yung egg.
Nagawag ako egg.
Egg man yun. Iba man yung egg.
Ano yun?
Ha?
Ano?
Balaw nga.
Balaw na egg?
Hindi.
Ano balaw?
Balaw yung kulay pink.
Kulay pink. Hindi, hindi pa ako nakakain.
Hindi ka pa nakakain, mabakay kita.
Mm-mm.
Tapos yun na lang ihanda na to, no?
Mm-mm. Namili ka na.
Isa?
Mm-mm.
Ihanda ta pag ano mo, pag birthday mo.
Mm-mm.
Idala ta sa school. O, sige.
Mm-mm.
Mabakay ako, no? Tapos titikman mo.
Bilihan mo na.
Bibilihan ko. O, isa, wait lang.
Mm-mm.
Ta, mahanap kita ning balaw, ta ipailing ta ki Ina kung ano itsura ning balaw.